Ang aking sinangag. Ay, mainit na ba? Ayan, mainit na. Lagyan ko neto. O, di ba? May beans, may, may tidbins, may hotdog. Kay pangmayaman ang sinangag ko ngayon, kay abroad ko. Mayaman ako kay abroad ko ba? Kaya magsangag ako, hindi kasi ako nakain ng plain lang eh. Kailangan, mano, masarap kay abroad. Kay mayaman jud ko, kay abroad ko. Yan, kaka-cellphone. Sige. Cellphone pa more. Habang nagluluto, cellphone pa more. Kay abroad jud. Hmm, di ba? O, pang-special yan. Kay abroad, oh. Oh. Mayaman gud pag abroad. Pag hindi ka pwede maganito kung hindi ka mayaman at kung hindi ka abroad. Kay abroad ko, mayaman ko. Diba? Sarap ng almusal. Ang kapares niyan, dahil abroad ko, mayaman ko, ito, adobong pusit, o diba? May adobong pusit. Nasaan na yung para sa akin dito na daing?
Nandyan.
Wala na, tinabas na, oh.
Hindi mo kasi sila.
Ayan, daing, oh, daing. Abroad jud ko, bakit nyo kinuhaan to? Ah.
Niya si Sir ang taxi.
Ayan, dahil sa sobrang abroad ko at sobrang yaman ko, nalagyan ko ng itlog ang sinangag ko. Kay abroad jud ko. O, diba? Ha, nasobrahan na to sa yaman at sa abroad. <laughs>
Oo, yung iprito mo.
Ayan. Ganyan natin yan. Diba?
Ganyan lang yan.
Ayan. O, diba? Dahil sa sobrang kayamanan sa abroad, <laughs> nagkaroon ng itlog ang sinangag.
Sarap.
<laughs>
Sarap.
Ah!
Dakdak na dakdak, matagal pa ba itong nagayan?
Masususo ka? Tawag ka ng tawag sa akin?
Yung fried rice mo, hinintay ko.
Fried rice ko? Ako, hindi mo ako hinihintay. <laughs> Pang-abroad to. Abroad ka ba?
Sus, nagkausik na oy. Ano naman?
Ayan na. O, luto na ang itlog. Ah, diba? Luto na ang itlog. Ah, ayan ang aking abroad sinangag <laughs> with mayaman. <laughs>
God, katawa gyud ba? Ate, katawa nga.